Napakahalagang maging kabilang ng katawan ni Kristo. Amen. Ha? Ay ito po. Sa Ephesians chapter 1, verse 22 to 23, ganito pong pagkakabasa, no? Ephesians 1, 22 and 23, and hath put all things under His feet. May nilagay ang Diyos, mga kapatid, sa ilalim ng paa. Kanino kaya? And gave Him to be the head over all things to the church. Okay, tingnan ninyo. Merong, mga kapatid, nilagay. Okay? Sa paanan. Binigyan ng kapamahalan. Gave Him to be the head over all to the church, which is His body, the fullness of Him that filleth all in all. So, merong authority, mga kapatid, na ibinigay niya sa church. O kaya nga, huwag kayong matakot na mag-pray sa may karamdaman. Huwag kayong matakot, mga kapatid, pag may mga may encounter kayong demon possessed sa lugar ninyo. Kahit di nyo na ako tawagin. Kung naiintindihan nyo ito, na may authority na pinagkaloob ang Panginoon. Mga kapatid, sa miyembro ng katawan ni Jesucristo. Okay? Natural. Bakit kaya? Ba't binigyan? Natural kasi nga katawan niya. Kaya nga, doon sa unang part, pagmamayari tayo ng Panginoon, proud siya na pagmamayari tayo ng Panginoon. Dito, hindi lang tayo inaaring akin yan. Hindi lang ganun ang Panginoon sa atin. Tingnan ninyo kung gaano ang pagpapahalaga niya. Merong kapangyarihan at may authority na binigay siya. Bakit? Kasi nga, katawan tayo ng Panginoon, mga kapatid. O hindi niya binigay yun sa lahat ng nilalang. Okay? Lahat ng nilalang ay gawa ng Panginoon. Okay? Pero meron siyang mga nilalang na binibigyan niya ng kapamahalaan. Oh. At ang siyempre, napili niya magbigyan ng kapamahalaan ay yung katawan niya, mga kapatid. Siyempre. O, kaya nga napakahalagang maging kabilang nito.